Nakausap ko kanina yung isa sa mga taong nagsampa ng kaso kay Duterte sa I C C. Yes. Isa sa mga nagbigay statement kay Duterte. Kwentuhan ko lang kayo. Ang istorya na to ng isang magulang na nawalan ng anak ng dahil sa E J K. Mga kapatid. At ang pinakamasakit dito, sinabihan pa ng pulis habang kumakain, sulitin mo na yan, huling kain mo na yan. Yan po ang sinapit ng isang binatilyo na humihingi ng hustisya ang kanyang magulang, mga kababayan. Ito po mga kababayan ko, panoorin niyo po ang video na ito.
Tinukhang two thousand seventeen. August one, alas tres, totoo po ito, hindi po kami binayaran, hindi po kami nagsisinungaling. Gusto lang po namin ng katarungan. Ang tagal ito nawawa nilang anak ko. Tinukhang sa taas kumakain. Ano sabi ng mga pulis? Sige, kumain ka, total, huling kain mo na yan eh. Tapos nilagay nila siya sa kumot, kinaladkad pa nila sa hagdanan, inagis na sa saiga. Paano ba naman ang nangyayari sa buhay namin? Kala namin noon, wala na po tapos. Hindi na namin alam kung saan mangyayari buhay namin. Hindi ko pa kayang isipin nangyari sa anak ko. Ba't kailangan mangyari sa kanyang ganun? Dapat man lang kinulong na lang siya. Kinulong, hindi na lang kung anong kasalanan niya kung pagdodroga niyan. Kasi kung pusher-pusher, sana mayaman kami. Sana yung mga anak niya maayos ang buhay. Kahit kanina mga foundation ako lumalapit para mapaaral ko yung mga apo ko. Tapos ganyan po mangyayari sa amin. Kami patuloy yung nangaapi, sila patuloy ko yung kawawa. Samantalang kami kawawa kawawa sa nangyari sa buhay namin.
Ano anong pangalan po nung anak po nila?
Arnold Bernal po. Kumakain po yun, tinukhang po doon.
Nay, kay
Yan po ay totoo, hindi niyang gawa-gawang kwento. Kahit itanong niyo po doon sa barangay namin, kapitbahay namin, naaawa sila doon sa anak ko. Kasi kung paano ginawa sa kanya, nakikita po. At saka hindi po, yung anak ko, hindi po pasaway yun. O sabihin natin, naggamit ng droga, may nagninakaw ba, may kaso ba siya ng hold up o ng rape o pinatay? Wala naman siyang kasong ganun eh. Di sana ikinulong lang po. Nag-usap nga po siya sa pulis na kung pwede, ikulong niyo na lang po ako kahit habang buhay. Huwag niyo na ako patayin kasi yung mga anak ko kawawa. Pero hindi pa rin siya pinakinggan. Hindi niya siya pinakinggan.
Pa rin talaga siya. Hindi ako nagsisinungaling. Totoo nangyari sa buhay namin to. Kahit matagal na nangyari, pero lagi ko naiisip yung anak ko. Umiiyak ako kahit pag naaalala ko, lumuluha ako. O kaya minsan may nababanggit naman na naiiyak ako kasi minsan yung mga apo ko, minsan sabi, namimiss daw nila yung tatay nila. Anong gagawin ko po, ayaw ko yung tatay nila. Tapos bandang huli kami patuloy, sila patuloy kawawa. Samantalang sila binigyan ng pagkakataon ipagtanggol ang sarili nila. Kami pinag, pinagbigyan ba kami pagtanggol yung buhay ng anak ko? Hindi naman po. Sana wag naman kami sobrang ano eh.
Nay, pwede po magtanong, Nay, kasi na- nakita po namin na medyo malungkot po kayo ngayon, no? So, ah, bukod po sa nangyari, nung ngayon po ba medyo nakakarinig po ba kayo ng mga masakit na salita sa mga
Oo, kasi sabi nga baya, binabayaran, bayaran lang daw po kami. Kaya nagsasalita kami. Pero ito, walang binabayad sa amin. Pag pumupunta kami, halimbawa, pamasahe, kasi siyempre hindi naman kami makakarating kasi wala naman kaming pera, hindi naman kami mayayaman tao eh. Hindi kami makakarating, wala kami pamasahe. Yun lang, walang binibigay na pera, walang yung naman dito. Uh, ano nga kami, yung tumulong kami kay Father eh, kasi siyempre delikado din buhay niya dito, eh, noon pa man, delikado ng buhay niya. Kaya nananalangin na naman kami na iligtas din siya sa mga masamang tao dahil tumulong lang naman din siya, wala naman siyang kasalanan dito. Ilang po?
Ilang taon po siya, Nay? Ilang taon po yung anak niyo?
Yung anak niyo po?
Nung tinukhang po siya twenty-nine, may tatlo po siyang anak.
Hmm?
Yung anak niya po, ang panganay niya ten, yung pangalawa po, nung pinapatay siya, seven, yung ano, five, yun.
Taga, taga saan kayo, Nay?
Tondo po, Tondo.
So, nung time po mismo, alam mismo ng mga kabataan niyo po yung nangyari sa kanya.
Hindi, ano kasi nung araw na yun, umaga, pumunta ako sa kanya, sa kanila, nandun siya, sa, nandun siya, nakalo siya, nakaupo sa dulo, sa may gilid ng, kasi maliit lang naman ang bahay, doon, squatter kasi, nakalagay, nakaupo lang siya sa dulo. Sabi niya, Nay, tulungan mo ako. Sabi niya, bakit? Kasi akala niya mga pulis, yung tutoy taga at saka ako iisa. Sabi ko, paano naman magiging tutoy taga kayo? Wala ka naman taga, malinis naman yung balat ko, ano, pamo, kutis mo, wala ka naman taga. Sabi ko ganyan. Sabi ko, hayaan mo, hihingi ako ng tulong, may, meron akong kakilalang pulis, hihingi sana ako ng tulong. Hindi ko naman alam na pagbaba ko doon, umalis na yung lalapitan ko ng tulong, umalis na. Inahiya naman kabalain kasi nakasakay na sasakyan. Eh sabi ko, mamayang gabi na lang, babalikan ko para humingi ako ng tulong. Hindi ko man alam na alas tres ng hapon, papatayin na siya. Hindi ko alam na gano'n ng kabilis. Nagulat na ako, ang dami ng, dami ano, mga sixty ka pulis ata, sobrang dami. Sabi nga nila, hudlong daw yung Patayin doon, sabi ng mga tao sa baba. Wala namang hoodlum dyan. Wala namang, ang mga tao dyan, mga nagdadaing lang. Paano ba may hoodlum ka? Saan bang galing yung hoodlum? Paano maging hoodlum? Eh, wala namang record na ako sa pagpatay. Pag, ano, rape o ano, pag hold up. Wala man record sa barangay namin na gano'n. Bakit paano naging hoodlum yung anak ko? Yan po. <clears throat>
Napakinggan niyo yun? Napakinggan niyo, mga kababayan ko? Narinig niyo? Narinig niyo yung sentimento ng isang magulang? Narinig niyo yung sinasabi ng isang magulang, mga kababayan, na yung anak niya, mga kababayan ko, pinatay habang kumakain. Binawian ng buhay habang kumakain. At ang sabi pa ng pulis, mga kababayan, sulitin mo na yan, huling kain mo na to. I was shocked nung napakinggan ko yan. Habang nagsasalita siya, tumutulo luha namin. At yung emotion nung panahon na yon, binalikan namin. Huling kain mo na. Ganong, ganong kalupit yung panahon ni Duterte. Because of what? E J K. Extrajudicial Killing. Bakit? Ngayon, sabihin ni Honeylet Avanceña, nakawawa. Nakawawa siya. Di ba? Ngayon, sabihin ni Honeylet, kawawa, kawawa si ano, kawawa si, kawawa si ano, kawawa si, eto si ano, kawawa si ano, kawawa si Digong. Pucha, buhay pa si Duterte. Di ba? Buhay pa si Duterte. Pero itong mga umiiyak, itong pamilya, mga kababayan ko, na humingi ng hustisya, wala na, hindi na maibabalik yung mga buhay ng mga yan. Di ba? Hindi na maibabalik yung buhay ng mga yan eh. Maibabalik pa ba natin? Maibibigay pa ba natin? Mga kababayan?
Alam niyo, sabi ko nga sa inyo, kulang pa ang pagkakakulong ni Duterte para pagbayaran yung kanyang mga kasalanan na ginawa sa taong bayan. At sino itong mga tao na to na mga Poncio Pilato na nagsasabi na maka-Diyos? Mga kababayan ko, para sabihin na meron pang pa-Bible verse na sinasabi yung panot. Di ba? Pero nasa Biblia naman, kung talagang sumusunod kayo mga kababayan ko sa Biblia, andun sa Biblia, nasa Ten Commandments ng utos ng Diyos, thou shall not kill. Eh bakit pumapatay kayo? Bakit tinututukan ninyo? Ba't pinapalakpakan nyo yung taong nagpapapatay ng tao? And now, sasabihin nyo, nakakaawa si Duterte, nakakaawa si Digong, kasi hindi namin kaya, please bring, bring back home. Bring him back home. Nagpo-post pa kayo ng ganyan. And you have a sympathy to the social media. And right now, sasabihin nyo sa amin, si Digong nakakaawa doon. Yung isang senador, walang tsinelas si tatay. Walang tsinelas si ganito. Mag-isa lang siya doon. Yung isa namang walang buhok na senador, sabi niya doon, mga kababayan ko, nakakatawa. Alam niyo kung bakit? Ha? Sabi niya, sasamahan niya daw doon para alagaan daw si Tatay Digong. Sabi nila. Tanong ko lang sa inyo. Tanong ko lang. Sa mga naggagaling-galingan, sa mga naglulupit-lupitan, na nagsasalita dyan sa mga bawat rally ninyo, narinig nyo ba yung hinagpis ng pamilya habang umiiyak noong panahon na nawalan sila ng mahal sa buhay? Narinig nyo ba yung iyak, yung hinagpis, yung awa, lungkot na inyong binigay sa kanila? Putang ina! Buhay pa si Duterte! Diba? Buhay pa yung poon ninyo! Hindi pa patay yan! Samantalang yung bawat pamilya na umiiyak ngayon, mga kababayan, okay lang. Wala lang. Walang kasalanan si Digong. Alam mo kung bakit dapat siya managot? Kung hindi siya nag-utos, hindi niya kinatigan, mga kababayan, kundi sana binigyan niya na lamang na magandang programa ang laban na yan. Mga kapatid, Wala. Nagyabang si Digong na uubusin niya. Dahil ayaw niya mapahiya. Pilipino, mahirap ang kanyang sinakripisyo dahil sa kayabangan niya. Sige nga, mga naggagaling-galingan dyan sa rally ninyo, sagutin nyo nga tong tanong ko sa inyo. Labasan nyo nga ako ng datos na may pinakitil kayo na mga mayayaman. May na-E J K bang mga mayayaman? Mga kababayan ko? Wala. Tanging mahirap lamang ang inyong pinagdiskitahan. That is the saddest part, mga kapatid. Tanging mga mahihirap ang inyong pinagdiskitahan. And that is true. Mahirap tanggapin. Aminin nyo sa amin. Totoo yan. Maglabas kayo ng datos na meron kayong mayaman na pinalabas dyan. Wala. Laging mga mahihirap.